Ano ang kakaiba ng prinsipyo ng Russia ng pagbuo ng estado at ng naayon pagkakakilanlan? Ang pagkakakilanlan ang nagbubuklod sa atin. Tingnan ang kasaysayan ng Russia. Ano ang hitsura ng ating unang Rus? Ladoga? Ano ang Ladoga Rus?
Ito ay kaunti lamang.
Konti na lang. Ang kabisera ay Ladoga, malapit ay ang Karela Fortress. Ang populasyon, higit sa kalahati ay mga Karelians, Finno-Ugrics na mga tao. Iyon ay hindi kahit na ang mga Slav ang pangunahing populasyon ng Ladoga Rus. Dahil minsan sinasabi nila na si Rus at ang mga Slav ay iisa at pareho. Hindi, ito ay magkaibang mga prinsipyo. Oo, yun ay nilikha ang Ladoga Rus. Ang Ladoga Rus ay bumuo ng ilang mga prinsipyo ng pagtatayo ng estado. Ang mga prinsipyong ito ay kumalat sa Novgorod Rus, pagkatapos ay sa Kievan Rus. Pagkatapos na namatay ng ilang panahon, sila ay nabuhay muli sa anyo ng kaharian ng Muscovite na kumalat sa sukat ng Imperyo ng Russia at Unyong Sobyet, iyon ay mula sa Kaliningrad hanggang Vladivostok. Iyon ay ang mga prinsipyo mismo na inilatag ay naging mas mahusay kaysa sa mga prinsipyo ng mga kapitbahay, ang Ottoman Empire, U X6, ang imperyo ng Timur the Lame, U ang imperyo, iyon ay ang mga imperyong Aleman doon, Charlemagne, Polish-Lithuanian at iba pa. Ang mga prinsipyo ay mas mahusay. Iyon ay ang modelo ng pagbuo ng Estado ay naging mas epektibo sa mga tuntunin ng mga resulta. Ang resulta ay teritoryo.
Ah, kaya lumalabas na hindi kahit na ang etnisidad ang mahalaga, ngunit ang modelo ang mahalaga. Ang parehong Finno-Ugrians, sila ay mga etnikong kamag-anak ng mga Hungarian, sa totoo lang. Dito, tanging ang mga Hungarians doon, well,
Tingnan mo, depende ito sa mga prinsipyo ng pagtatayo ng Estado. Ito ang prinsipyo ng Russia ng pagtatayo ng Estado. Ito sa una ay multinational at multi-confessional. Ang Russia ay isang estado at isang sibilisasyon na pinagsama sa isa. Ano ang pagkakaiba ng mga sibilisasyon? Magkaiba sila sa mga prinsipyo ng kanilang pagtatayo. Ito ang prinsipyo ng defensive statehood. Ano ang ibig sabihin nito? Sa teritoryong ito, ito ay naging ganoon, hindi tulad ng England o Germany o China. Sa teritoryong ito, ang teritoryong ito ay nasa gitna at nang naaayon, mayroong patuloy na presyon dito, nais nilang mapunit ang mga piraso nito. Well, may katuturan iyon. Kompetisyon sa pagitan ng mga bansa. Alinsunod dito, mula sa kanluran, mula sa silangan, SS, mabuti, maliban sa hilaga marahil, oo, merong patuloy na pagsalakay. Doon upang magnakaw, SS magnakaw sa pagkabihag, upang sakupin ang teritoryo, ilang uri ng mga pagsalakay. At nang naayon, ang mga taong naninirahan dito upang manatiling buhay ay bumuo ng isang formula para sa natatanging gusali ng Estado. Ano ang formula na ito? Magkaiba tayo.
Iba't ibang wika ang ginagamit namin. Magkaiba tayo ng paniniwala. Ngunit ang nagbubuklod sa amin ay gusto naming mamuhay ng magkasama. Gusto lang naming mabuhay. At para mabuhay, kailangan nating magkasama.
Kaya isang pangangailangan?
Ito ay isang pangangailangan sa mga tuntunin ng pananatiling buhay. At para dito, inalis namin ang aming mga pagkakaiba at nagkakaisa sa isang estado. At ang estadong ito ay ang susunod na yugto. Lumilikha ito ng makina ng estado upang matiyak ang kaligtasan, isang hukbo, doon, pulis, proteksyon ng estado, at iba pa. At ang hukbo ay nangangailangan ng isang wika. Tama?
Oo.
At ang isang segundo, echelon ng pagkakakilanlan ay lumilitaw sa anyo ng wika. Iyon ay, ang unang echelon ay proteksyon at nagtatanggol. Lahat tayo ay nais na nasa isang bomb shelter. Ang pangalawang echelon, lumikha kami ng isang makina ng estado na nagsasalita ng isang wika. Ang wikang ito ay naging Russian. Iyon ang dahilan kung bakit ang wikang Ruso ay hindi wika ng alinmang isang tribo o sinumang tao na umiral. Ngunit sa halip ito ay, kumbaga, ang wika ng pagtatayo ng estado na lumitaw. Iyon ay tulad ng isang pinagsamang wika ng gusali ng estado. At sa katunayan, ito ang pangalawang pagkakakilanlan. At ang pagkakakilanlang ito ay umaabot din sa konsepto ng mga Ruso sa kasaysayan. Ito ay napakahusay na isinulat noong 1897 census. Maaaring panoorin ito ng sinumang manunood at makita kung paano naiiba ang Russian sa pang-unawa ng mga nabuhay noong 1897 at lumahok sa census kasama ang kanilang lagda. Mayroong 120 milyong tao doon. Ang isang Ruso ay isang taong nagsasalita ng Ruso mula ng ipanganak. Lahat, ito lang yung criterion. Oo, maaaring siya ay nasa pananampalatayang Ortodokso, ngunit maaaring hindi. Ibig sabihin, magkaibang konsepto ang census. Mayroong konsepto ng pananampalataya, mayroong konsepto ng wika bilang salitang Ruso, isang pang-uri para sa wika, at mayroon ding mga kondisyon sa ekonomiya, higit pa. Mayroong 16 na puntos sa census na ito. Ito ang mekanismo ng pagkakakilanlan na orihinal na nilikha at lahat ng pagtatayo ng Estado ay nilikha para dito. Ang mekanismong ito, binibigyang diin ko, ay iba sa iba. Ano ang mga kalakasan at kahinaan nito? Ang lakas nito ay nagbibigay daan para sa napakabilis na pagpapalawak. At sa mga tuntunin ng teritoryo, dahil ang anumang teritoryo, ito ay uri ng madaling adapts sa mekanismo ng estado na ito na lumilitaw at sa mga tuntunin ng laki ng populasyon, iyon ay naaayon, ang populasyon ay maaaring mabilis na lumago dahil sa ang katunayan na ang pagkakakilanlan ay hindi napupunta ayon sa, halimbawa, ang mga Germans ay nagkaroon na ito formal sa anyo ng mga batas ng Reich sa ilalim ng Hitler. Narito, ang mga ito ay mga batas, binibigyang diin ko na hindi naimbento noong panahong iyon, tila inilalarawan nila ang nakaraang karanasan sa kasaysayan ng pagtatayo ng Aleman. Naisulat doon na ang isang Aleman ay isang tao, isang Aryan, isang taong mayroong mga Aleman sa pitong henerasyon. Kita niyo ang prinsipyong ito ng dugo. Ito ang prinsipyo ng Russia, ito ang prinsipyo ng kultura.
Wika.
At kultura, ibig nating sabihin una sa lahat, wika.
Well, ang pangunahing bahagi ng kultura.
Bukod dito, mula sa punto ng view ng legalidad, ang wika ng kapanganakan, iyon ay kung ang bata ay nagsabwatan, sinabi ang salitang mama sa Russian, ayon sa mga prinsipyo ng gusali ng Estado ng Russia, siya ay itinuturing na Ruso. Ang Unyong Sobyet ang tagapagmana ng prinsipyo ng pinakamakatao ng pagtatayo ng Estado, ang SKS ng mapagkumpetensyang pakikibaka dahil ito ay isang nagtatanggol na Estado. Ibig sabihin, ang Russia at ang Unyong Sobyet, lalo na ang imperyo ng Russia, ay nagtayo ng kanilang mga patakaran sa paraang hindi maagaw ang ibang mga teritoryo para sa kapakanan ng kolonyal na pagsasamantala. Yun ay, kung ang mga teritoryo ay dumating sa imperyo ng Russia, ang mga malalaking ay dumating, kung gayon ang mga ito ay hindi mga kolonya, ngunit ang pagpapalawak para sa kapakanan ng seguridad ng isang malakas na estado, isang malakas na pakikibaka sa kompetisyon. Ayan, sabihin natin, Georgia, Armenia, bakit sila lumitaw? Dahil ang Ottoman Empire ay may iba't ibang prinsipyo ng pagtatayo ng estado. Ang mga prinsipyo ng Imperyong Ruso ay nagpapahintulot sa isa na mabuhay, umunlad, pumasok sa piling tao ng bansa, Bagration at iba pa, maging isang pangkalahatan sa prinsipyo, oo. Ito ay pag-unlad lamang sa kabilang direksyon, hindi ang panloob na pag-unlad ng Armenia o Georgia, ngunit sa direksyon ng pagpapalawak upang maging elite ng isang buong imperyo. Sa pamamagitan ng paraan nang dumating si Georgia, ang bilang ng mga maharlika, ang bilang ng mga prinsipe sa imperyo ng Russia ay tumaas ng isang ikatlo.
Well, may biro, bawat ikatlong prinsipe ay mayroong
At gayon pa man, sila ay nakilala. At ang katayuan ng isang prinsipe ay all-Russian.
Oh.
O hindi, hindi Georgian. Ngunit ito ang prinsipyo ng pagtatayo, ito ang mekanismo.